Hey guys, dahil uulan ngayon, magre-ready na ako. Wala akong dalang payong. Ganito ang ginagawa dito sa bukid kapag halimbawa ang uulan. Kukuha ka lang ng dahon ng saging. Ganito guys. Puputol ka lang nito. Ganito. Ayan. Tapos, ito na ang gagawin kong payong dito sa bukid. Ganyan lang kami dito sa bukid, oh. Kaya walang problema dito kapag naulan. Kaya mamaya kapag umulan, ganito na lang ang gagawin ko guys. Hindi na kailangan magdala ng payong dito. Simple lang dito, oh. Ganyan lang, oh. Ayan, pauwi na ako guys. Umuulan nga. Kanina wala pang ulan eh. Tingnan nyo yung ano ko, oh. Yung gamit ko, ayan, oh. Umuulan. <laughs> Nakapayong ako ng ano, dahon ng saging.